Buenos dias! Welcome to another of uh, the Vlogcaster's uh, pre-recorded vlog. Kasi meron po tayong lakad mamaya. So we recorded it uh, this ahead of the time uh, para uh, hindi na tayo mag-record ng live habang sa daan kung saan pangit ang signal. So we, I just would like to bring to your attention itong uh, bagong uh, legal move or legal strategic move na walang strategy dahil puro talo <laughs> na on the part of uh, the one hundred fifty million a month and eight hundred uh, million pesos or almost one billion na acceptance fee na ng grupo ni uh, uh, British Israeli barrister or lawyer Nicholas Kaufman. Mar- meron silang bagong uh, bagong <clears throat> pahirit sa uh, sa I C C at ito ay para magkaroon sila ng status conference. Humihingi sila ng status conference. Bakit humingi, humihingi sila ng status conference? Dahil inamin nila wala talaga sila may maipresenta <laughs> ng ebidensya. <laughs> Ng ebidensya laban sa mga ebidensya prinis- gabundok na ebidensya na ipresenta ng prosecutor. <laughs> Yan. Ang dito kasi sa I C C o dyan sa I C C, uh, unlike dito sa Pilipinas na yung mga ebidensya mo, yung mga witnesses mo, tinatago mo until during the hearing, dito, uh, some of your evidence uh, dapat ipresenta mo sa korte. Ah, eh ang problema, ang prosecution, meron two hundred sixty thousand items at uh, pieces of evidence at meron uh, one thousand five hundred witnesses and counting kasi marami pang lumalantad. Ah, lalo na kung i-share nyo itong vlog ha, at i-assure nyo yung mga witnesses it's uh, safe to come out now and to cooperate with the government. At meron silang thirteen, ah, thirteen hours of video ha, laban kay Duterte. So ilan dito na ipresenta na nila as required by the I C C court. And napunta na sa napunta na sa depensa. Now, may deadline ang depensa para maipresenta naman ha, na Uh, by uh, uh, July twenty-four. <laughs> Malapit na. Oh, two days from now, July twenty-four. Yung, uh, yung mga ebidensya kung ano meron. Eh, inamin ni Kaufman, wala. Pwede ba mag-conference muna tayo? Wala. Panik na kami. <laughs> Wala. Pinapagalitan na ako ni Duterte. Nagwawala na si Duterte. Nagwawala na. Naghuhubat na. Kaya napipicturan ni uh, ni uh, uh, Jasmine Egan ng uh, ng Manoy. <laughs> Nagwawala. Nagwawala. <laughs> So humingi siya, sumulat siya sa korte. Ah, sumulat siya ng uh, request for status conference. Kumbaga, uh, mag uh, kuwan tayo muna, mag-meeting-meeting muna tayo para mag uh, ma, ano ba pa uh, alamin namin kung nasa ano ano nasa anong status na ba kami. <laughs> Ano, ano nasaan na ba ang kaso? Eh ang I C C alam kung saan na yung kaso. Si si Judge, sila Judge Julia Mutuk, ha? Yula Mutuk, alam na kung sa ano ano ang estado ng kaso. <laughs> Si Ka, ang prosecution now headed by uh, by Prosecutor Niang in place of uh, well, on leave na prosecutor si si uh, Karim Khan, Karim Khan, sorry sabi ko noon Ismail Khan. Karim Khan ay uh, <clears throat> alam yung status ng kaso. Ah, kahit replace, uh, kahit assistant lang ito ni ni Karim Khan, itong si Prosecutor Niang. Alam yung status ng kaso. Ang hindi lang alam, <laughs> hindi lang alam, ha, si si uh, si Nicholas Kaufman <laughs> at saka ang kampo ni Duterte. Kawawa naman kayo. Kaya ito si Kaufman parang sa Pilipinas talaga. Puro delaying ang ginagawa ng mga senador ni Sara Duterte. Puro delaying, ha? Ah, di umano, <laughs> delaying tactics, ha? So, <clears throat> ah, ngayon humingi siya ng status conference para alam malaman niya kung ano na ba nangyayari <laughs> sa kaso. Ah, kasi ito gusto lang niya humirit ito dahil hindi niya ah, hindi niya ma- mabuo yung ebidensya, ah, ah, na hinihingi sa kanya or obligado rin siya ipresenta para ibigay naman para i-review ng uh, prosecution team. Tuwi, pagkagaya ng nire-review na nila yung ebidensya ng ng uh, prosecution team, ang, ang prosecution team dapat rin ipresenta nila ebidensya nila para ma-review naman yung prosecution team ang ebidensya ng defense. Eh ang prosecution nag-submit na.
Nire-review na nila ng depensa nila Khan. Pero saan na yung ebidensya nila? Wala. Ah? Ah, at sabi pa ni Khan, ha, sa ju- request niya dated July fourteen, gusto daw, we would like to determine the most efficient way to proceed. So gusto daw nila ma-determine, makita kung paano ba tayo <laughs> mag-proceed kasi parang parang kwan kami, parang uh, parang bulag kami. <laughs> Sila lang bulag. Ang prosecution alam kung saan uh, estado ng kaso, <laughs> ang mga judges alam, ang I C C alam. Sila lang hindi alam. Ah? Pero siyempre, delaying tactic na naman ito. Ah? At uh, sabi niya dapat daw mag-status conference sila before mag-summer uh, break yung uh, I C C. Ah, uh, at sabi niya, ah, uh, ah, sabi niya kailangan daw nila na ng itong conference na ito para uh, kasi daw apektado daw yung kwan nila, yung uh, pa inamin niya na may problema sila sa pag uh, pagpresenta ng mga argument nila at parang biniblame pa nila yung prosecution. Parang kulang daw ang binigay sa kanila. Ha? At uh, ito ay uh, pinadala niya ahead of the July twenty-four uh, uh, deadline for the for the defense, for the group of Duterte and uh, and uh, uh, Kaufman to disclose the information uh, in relation to Duterte's confirmation of charges na parating na September twenty-three. At uh, sinabi ni Kaufman na dahilan kaya hindi pa sila makapresent kaagad ng mga impormasyon galing sa kanila or mga ebidensya na at galing sa kanila dahil sabi niya uh, the disclosure of some information is highly unlikely if not impossible. So hindi daw hindi daw talaga hindi daw talaga nila mabuo pa yung mga yung mga ebidensya nila at imposible daw. <laughs> Yan. Ito na yung sinasabi ko sa inyo. Ha? Ito na yung vlog natin noon kay uh, Neri Colmenares kasi sabi niya um, hirap na hirap ang kampo ni Duterte kasi wala silang prueba. Ano uh, ano bang kailangan ipresenta nila mga prueba? Eh sana merong mag-testify sa kanila. Pwede sana mag-testify si, si Bato de la Rosa na ako lang, pero gagawin ba yan ni Bato? Ha? Pwede ba sabihin ni Bato na ako lang?
Ako lang ang, uh, ako lang ang gumawa niyan. Walang order sa akin. Ako nag-form yung D D S group at ako nag-order yung pumatay. Hindi gagawin niya ni Bato de la Rosa. Pwede rin mag-testify si Bong Go. Pwede rin mag-witness si Bong Go ng depensa at ilaglag lang niya si Duterte, mag, uh, parang si Lascañas, ha? Na nag-testify siya for the prosecution, nilaglag niya si Duterte para hindi siya makulong. Pero ayaw rin gawin niya ni Bong Go. Pwede rin sabihin ni Bong Go, ako nag-order ng patayan. Ako with Royina Garma, ako nag, uh, nag, uh, ako naglabas ng sarili kong pera para magbigay ng reward money. Hindi rin niya ginaga-, hindi rin niya gagawin ni Bong Go, hindi rin niya ilalaglag si Duterte. Hindi rin niya gagawin ni Royina Garma na under detention by the U S, uh, immigration, ha? Dahil may mga criminal activity rin siya sa Amerika. So, sino? Si, ah, ito yung si Leonardo, yung dating Napolcom? I don't think so. O yung fifty, fifty co-accused na sinabi ni Trillanes, mga fifty generals ng P N P and colonels, both active and retired, nasangkot sa issue. For all we know, napunta na yun sa ginaya na nila si Matobato, ginaya na nila si, si Lascañas, nag-testify na sila, nag-cooperate na sila sa I C C para ilaglag ang mga Duterte. Ilaglag ang mga Duterte. O meron ba? Wala sila witness. In short, pwede ma mag-witness si, si Kwan, si Vice President Sara Duterte at sabihin, ako lang ang nag-order ng patayan dyan sa Davao nung mayor ako. Walang kinalaman dyan ang tatay ko. Hindi gagawin niya ni Sara. Hindi rin niya gagawin ni, ni Aguirre, Vitaliano Aguirre, D O J Secretary. Ako lang nag-cover up ng mga kaso. Walang kinalaman dyan si Duterte. Hindi rin gagawin niya ni Gierran, yung dating N B I. Sabihin, ako lang, hindi nag-imbestiga yung mga E J K. Walang order galing kay Duterte. Hindi rin gagawin yan. So, anong witness? Anong witness? Sinong witness? Hindi rin gagawin niya ni former P N P Chief Albayalde. So, sinong witness para kay Duterte? Sino? At wala rin silang mga video na nag, nag, uh, si Ian Del, de, si Kian de, de, de Leon, bago namatay, sinabi, ay, nag-suicide ako, eto na, saksakin ko sarili ko, eto na, ito na, sinasaksan, nasabi, nagbibideo, nagse-selfie, eto na, sinasaksak ko sarili ko, hindi pulis ang nagsaksak sa akin. <laughs> Pwede yun, ha? <laughs> Pwede yun video na ganon. O meron ba ganon? Meron ba video na nag-uusap yung mga general na sinabi, itago natin ito kay Duterte, tayo lang ang papatay. Kahit ayaw ito ni Duterte, ayaw nito, pero tayo lang ang papatay sa thirty thousand katao. Wala rin video ganon.
So ano anong katapat na video meron sila? Sino mag magwi-witness sa kanila? Sino? Kaya sabi ni o kumbaga meron siguro later pero binubuo pa ni Atong ni Kwan. Binubuo pa nila <laughs> Kaufman. Ha? Binibili pa yung mga witnesses nila. Ha? Yung mga witnesses siguro tinataas-taas yung presyo. Kaya hindi natutuloy. Ha? Ginawa na nila yun sa witness ni sa witness ni Risa Hontiveros na bumaliktad. So meron rin niyang babaliktad. Meron rin niyang babaliktad. Pero hindi pa ready. Hindi pa siguro na-transfer yung pera. Di umano. <laughs> So sabi ni sabi ni ni, ni Nicholas Kaufman, sa ngayon, highly unlikely if not impossible. <laughs> Impossible kasi wala. Sa ngayon, wala. Iniimbento pa namin ang mga witnesses at ebidensya. Pero hindi pa namin masubmit, iniimbento pa lang namin. At, uh, at sa, pero sabi niya, kaya daw nila habulin bago yung uh, uh, hearing, confirmation charges sa September twenty-three. Ah? At sabi niya, at ito daw status conference ay uh, i-discuss yung mga issue to ukol dito sa kaso. So, yan. So, ito, dalawa lang ang, ang tulad ng sinabi natin, dalawa lang ibig sabihin nito. Uh, wala silang ebidensya as inamin. Inamin ni Kaufman na uh, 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 it is highly unlikely, if not impossible. <laughs> Impossible. Impossible dream. Imposible na makapresenta kami ng ebidensya namin by, uh, by uh, <laughs> July twenty-four, two days from now. Kasi gina, binibili pa namin yung mga witnesses, tinatakot pa namin yung mga witnesses, at kinakausap pa namin yung mga general <laughs> para, para magpasakripisyo kapalit ng one billion para sa pamilya nila. Sila magpakulong, pero pamilya nila hindi na magtatrabaho bulong buong buhay. Ganon. <laughs> Kap- <laughs> Sino gagawa niya ng loko-lokong general, no? So, yan, ha? So, o baka, nag-spirit of the glass pa sila para kuha ng, and then i-video yung spirit of the glass. Nasabi ng mga biktima, ako ang bumaril sa sarili ko sa likod ng ulo ko. Ganon, ganon. Sabi na kwan, si spirit of the glass. Pwede nila kunin yung multo nun para witness. Kasi wala na talaga eh. Wala eh. Walang buhay gusto mag-witness. Eh yung patay na lang. So yan. So yan. Tingnan natin. Sa tingin ko, madideny na naman ito. Madideny na naman ito na status conference.
Napakahina mo, hindi mo alam kung ano na, saan kalagayan na, ano ng status ng kaso, paano, paepal ng paepal ka, pasaksak ng pasaksak, is, isinaksak mo pa yung sarili mo sa Israeli-Palestine issue. Eh ngayon, ha, hindi mo alam kung saan ka na. Eh pero hindi, delaying tactic lang yan. Kagaya lang yan dito sa, sa impeachment trial ni Sara. Hindi nila alam yung direksyon kasi niluluto pa nila yung kill, kill impeachment ops nila. So yan, hanggang dyan lang muna tayo. Ito muna ang, uh, ang um, uh, update natin sa inyo ukol sa, sa, sa I C C case. Uh, thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog. Please don't forget to like and share this vlog. Bye-bye. See you.